Huwag mong biglain. Tunay na asawa, nagwawalis tuwing umaga. <laughs> Hindi pa mainit, nilagay na. Ooh, onion. Garlic and onion. Shout out sa mga nakapili ng tunay na asawa. Pinagluluto tayo, di ba? <laughs> Good morning. Apo. <laughs> Tunay na asawa, nagwawalis tuwing umaga. <laughs> Nadodoon na yun. <laughs> Good morning, good morning. Welcome back sa ating bagong video. Matagal na hindi nakapag-upload ng video. At ito, mapapa-upload tayo dahil ang tunay na asawa <laughs> nagwawalis sa umaga. <laughs> Tingnan natin kung anong ginagawa ng aking butihing asawa. Ay, apo! <laughs> Nagwawalis ang gayam. Ag-clean, clean, clean. <laughs> Kitaan ko man kung ada agsaing na. Ay, apo. Nakababa na. Oh, nagsasaing na siya. Ano tayo mo ulam?
Ah?
Ano tayo mo ulam?
Ano? Baka.
<laughs>
Baka.
Baka. Tingnan natin yung tanawin dito sa likod. Ayan po.
Magbudot.
Kaganda. Kaganda ng tanawin. May baka pa. Ayan yung uulamin. Makipaglaro muna tayo kay Bonnie. Apo? Buning! Buning, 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 buning!
<laughs> Palalang buningning. Ito yung aso naming si Buni. Color brown. Si Buni makatay. Ito yung mata niya brown. Yung ilong niya brown. Yung balahibo niya brown. Oh, di ba? Pati jay lato-lato niya. Oh, ito yung lato-lato niya. Ayan, brown din. <laughs> Buningning. Apaw, ano kayang niluluto nito? <laughs> Ang luto mo, sakaw.
Baka nga.
Baka?
Baka.
Ano bang baka yan? <laughs> Mukhang masarap yung baka na yan, ah. <laughs> Tignan natin mamaya. Anong baka kaya tinutukoy nito? Ne, naglalagay na ng mantika sa kawali, ah. Anong baka kaya to? Mukhang alam. Kung alam nyo yung baka na tinutukoy niya, ayan, i-comment nyo na lang sa baba. <laughs> Ako mukhang alam ko na yung bakang tinutukoy nito eh. Oops. Sumisipat-sipat sa taas.
Naian na. Hindi pa
Hindi pa mainit, nilagay na.
Ay, ate. Nakulo na.
Pigsa eh, apoy. Pa?
Bango.
Apoy? Buksan mo yung ating ano, para hindi tayo mangamoy dito. Yung wire nasa labas pa. Oh, mukhang masarap yung baka mo, ah. Mayat deta. Ooh. Onion. Garlic and onion. Yummy, yummy, delicious.
Ni, luto na yung sinaing, oh. Nag-warm na, nag-orange na. Oh.
Tan, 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 tan!
Beef reveal. Not that, ah. <laughs> Andito na yung baka niya. Tinatakpan. <laughs> Andito. <laughs> Argentina corned beef. Woo, baka naman.
Beke.
<laughs> Pala lang. Inala pa.
Natatalsikan dyan. Yan.
Wow!
Oh, di ba? Tapos lagyan ng egg. Oh, ang sarap na pang-agahan.
<laughs> Naimas. Ika nga ng mga Ilocano. Naimas.
Tapos, dalawang itlog. <laughs>
<laughs> O palalanen. Ay, naimas, grabe.
Duwa lang. Itoy?
Duwa lang.
Eh?
Tignan mo, baka may sira. Huwag mong biglain. Oo, ano, may nalaglag na ano.
Shell?
Naiyak na yata si Sky doon, uuwi na sila Meleng.
Ay? Oo, uuwi sila ngayon.
Parang naririnig ko yung iyak ni Sky eh.
Ganyan, ganyan, para may buo-buong egg.
Pwede na yan hanggang sa maluto. Let's go breakfast.
Ano na ano.
Ako, tunay talaga na asawa to.
<laughs>
Pinagsasandok pa ako ng kanin. Ay. Naimas si Dan. Corned beef na may itlog. Nagpray tayo. Ama namin Diyos, maraming pong salamat sa biyaya at pinagkaloob mo sa amin na nagabasbas mo upang magsilbing orasyon ay pangat ang wala sa tulong kundi ang lahat ng pinaghahandaan namin sa pangalan ni Jesus na aking nagpapakita.
Mm.
Amen.
Okay, let's eat!
Kain tayo. Buti na lang tunay na asawa yung napili ko.
<laughs> Bakit ka tumatawa? <laughs> Parang napilitan ka lang.
Shout out muna dyan sa may mga lalabs na, may mga asawa na. Shout out sa mga nakapili ng tunay na asawa. Pinagluluto tayo, di ba? <laughs> Kaya yung mga hindi nagluluto dyan, magluto na kayo <laughs> para maging tunay na asawa. <laughs> So hanggang dito na lamang mga kaibigan. At magkita-kita tayo sa susunod naming vlog.
Okay.